Hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 14 to 20. Tulad po nakagawian, kung niyo po makaka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Taurus yun. So gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po ang akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again sa like, sa share, sa mga nag-subscribe, and also for those na hindi po nag-i-skip ng ads, and also for your donations. Very, very thankful po ako sa inyong pagmamahal sa ating channel. So Taurus, ano ang naghihintay sa iyo ngayong April 14 to 20? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Knight of Swords. Ooh. In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles. Wow. In the area of what you need, you have the Three of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Empress card. Wow. In the area of your near future, meron kang the Ace of Pentacles. Wow, blessings, new beginnings for you. Congratulations. In the area of your challenge, meron kang Temperance card. In the area of your fortune, meron kang the Three of Swords. Moving forward. Pag-usapan natin yan later. In the area of your divine advice, meron kang Judgment card. At ang outcome mo this week, Taurus, meron kang Ace of Wands. Wow! Two aces sa iyong cards dito, dalawang bagong simula, new beginnings in both areas of your life. Pag-usapan natin later. At the bottom of your deck, Taurus, meron kang the High Priestess. This time, meron kang mga bagay sa life mo na nangangailangan ng tiwala sa iyong kutob, tiwala sa iyong intuition. I'm hearing na palakasin mo daw yung spiritual power mo. Whether sa inyong pananalig sa iyong relihiyon o kaya yung personal mong ugnayan sa iyong higher power, higher calling. There are things in your life right now na parang pagkatiwalaan mo daw ang mga bagay na nararamdaman mong tamang gawin. Maraming hindi sigurado, maraming hindi malinaw sa life mo at this moment. Pero your spirit guides are telling you that you have the answers within you. Kailangan mo lang daw hanapin sa sarili mo yung mga sagot at pakinggan ng iyong kutob. Because there are times also na alam mo rin gagawin pero hindi mo ginagawa because you're seeing the logic of your surroundings. Parang maraming nakaapekto sa iyong decision making. Pero this time, pakinggan mo naman daw yung bulong sa iyo ng spirit guides mo para alam mo yung mga tamang gagawin na aligned sa iyong higher power, higher calling, and higher self. Malakas ngayon ang ugnayan mo with your spiritual realm, and your spirit guides are telling you, makinig ka sa iyong sarili. Pakinggan mo mabuti ang mga dapat gawin. At this is the right time for you to relax, meditate, at pag-isipan mo muna nakapikit ka kung ano ba yung mga messages na kaloob sa iyo ng iyong spirit guides para alam mo kung ano yung tamang bagay na kailangan mong gawin Hindi dahil sa'yo ng kinakatakot mong gusto mong simulan o ito yung gagawin mo because other people surrounding you are giving you the influences sa mga desisyon mo. Pero yung sa loob-loob mo, mararamdaman mo kung ano yung tama at kung ano yung hindi. Okay? In the area of your center, core energy for the whole week, Taurus, meron kang Knight of Swords. This time, meron kang mga bagay na gustong gawin ng mabilisan, ano? May mga bagay na gusto kang maabot this time. I don't know why, pero may mabilis to na darating sa life mo this time. At bunga ito ng iyong desisyon na parang pinagkatiwalaan mo ang iyong sarili. At you have this clear, parang matatag na desisyon na okay, ito gagawin ko. Hindi ko na kailangan tong pakinggan pa sa iba. Parang malakas yung paniniwala mo sa sarili mo na ito yung gagawin ko and you have the quick, quick action. Gagawin mo agad. And naniniwala ka na ito yung tama, ito yung tamang approach sa isang bagay. And you're doing this very, very quickly, I'm seeing here. For some, merong balita na darating sa'yo this time. Very quickly din darating sa'yo. Balita na hindi mo hinagap na nandyan na pala. Nandyan na pala kasi may inaasahan kang deadline. Pero magugulat ka na lang nandyan na before the deadline dumating na yung balitang hinihintay mo. Whether approval of a job or email or letters, documents, o kaya may maririnig ka na from someone na hindi mo nakalang mabilis pa ang desisyon nila for you. O kaya for someone na meron kang hindi nakita for a very long time, bigla siyang darating sa life mo agad-agad for a certain information or balita. And then magugulat ka na lang nandyan na o may development for something. So congratulations. The Knight of Swords being clarified by the Queen of Cups. Ooh, it's all about the heart. Para saan daw ba itong ginagawa mo? Ano ang halaga nito sa'yo? I'm seeing here na this time daw, sa mga bagay na gusto mong gawin, laging kailangan sa puso. Kailangan masaya ka. Hindi mo gagawin ang isang bagay na hindi bukal sa iyong kalooban at hindi ito talaga yung hinahangad mo. So kahit pinapwersa mo itong kabayo na ito na sumugod at lumaban at kunin yung mga bagay na gusto mo sa buhay, hindi ka naghihintay this time eh. Parang wala ka ng time o wala ka ng pasensya to wait for things. Parang gusto mo siya makuha this time kasi siguro dala din ng pangangailangan o kaya may deadline kang hinahabol o kaya talagang maraming tao na rin ang umaasa sa mga outcome na gusto mo makuha. Kaya ngayon, kailangan mo daw isipin lagi na dapat ito ay bukal sa iyong puso, dapat hindi ka rin half-hearted, and this is something that you really want to pursue. Kasi pag hindi buo ang loob mo sa isang bagay, eh madali ka mag-give up dyan at madali ka mawawala ng motivation. So now is the right time for you to protect what's yours and protect your heart and ask yourself, ito ba talaga yung gusto ko? Pag ito ang gusto ko, yung pa rin ang sagot mo, edi ipaglaban mo at sumugod ka doon at kunin mo. This also information na darating sa life mo will make you so happy and bubuo to sa life mo. This is Very specific. This information or this good news na darating sa life mo, you'll be very, very happy at alam mong kaya mo tong pangalagaan at kaya mo tong asikasuhin at kaya mo tong payabungin at protektahan. So, it is the right time for you to prepare so that pag dumating ito magandang balita, kayang-kaya mo siyang alagaan, i-nurture at palaguin. Okay, Taurus? In the area of what you want, you have the Eight of Pentacles. You want to have a development sa mga bagay na tinatrabaho mo this time. Meron ka bang hinihintay na job order? O kaya pag-angat sa iyong trabaho, something na pinagkakaabalahan mo this time. Pwedeng passion project din yan at negosyo. And you're thinking, ano kaya ang mga paraan ko? Paano ko ito mae-elevate o mapapabilis yung outcome for me? O kaya makuha ko na yung desired kong result na matagal ko na pinagtrabahuhan, tagal-tagal ko itong hinintay pero wala pa rin nangyayari o wala pa rin resulta. So you're having this initiative, meron ng pag-action mula sa'yo, mula sa puso mo na, okay, ito ang hakbang na kailangan kong gawin para gumanda ito o para lumaki na ito, para magkaroon ka na ng desired mong hangarin sa bagay na iyan. Ang tinatawag ka ng iyong spirit guides na pagkatiwalaan mo ang iyong intuition sa bagay na ito and you will get the result kapag desidido ka na talaga sa paglinang ng bagay na ito. I don't know why, handa ka ba mag-workshop ngayon o umattend ng mga seminars o mag-aral ulit? O kaya you're working on something and talagang desidido ka na na ilaan ng yung 100% mo sa bagay na yan, makuha mo lamang siya. Ano? Taurus, the Eight of Pentacles is being clarified by the Six of Swords. Gusto mo na talagang umabante. Gusto mo na na lumayo. Meron ako naririnig for some na parang gusto mo na lumayo sa sitwasyon na ito dahil hindi na nakakabuti sa'yo and your family and you want to transfer somewhere for their future. Kasi parang iniisip mo, wala na mangyayari dito. Lahat na sinubukan ko, lahat na tinry ko, kaya I need to move. I need to find our swerte somewhere else. O ikaw mismo ang aalis because kailangan, kailangan for your finances and handa ka mag-sacrifice just to get to the Six of Swords era ng life mo. Yung parang tahimik na buhay, pangarap mong buhay, makalayo sa drama, conflict, at struggles. Ano? And you're willing to work hard. You're willing to give your all. That's what I'm hearing. So, saludo ako sa iyo kasi ang tapang mo at lakas ng loob mo at handa ka mag-sacrifice for the betterment of your family. Huwag ka mag-alala kasi kasama mo ang iyong spirit guides at protektado ka nila, okay? In the area of what you need, you have the Three of Pentacles. This time daw, work with other people, Taurus. Huwag ka mahiyang humingi ng tulong o kaya advice o kaya makisama sa isang grupo. I don't know, pero meron ka daw pupuntahan na grupo, pupuntahan na trabaho na nangangailangan ng pakikisama. Kasi parang ang dami-dami nyo doon. I don't know why kung natitira ba kayo sa isang boarding house with these people, kung ikaw man ay mag-a-abroad, makikitulog ka pa with someone else, marami kayo sa isang quarters, marami kayo sa isang kwarto, ganyan. So, I don't know why, but yun ang pumasok sa akin bilang messages. Pero yun ang nakita ko, parang kailangan mo makisama sa kanila every day, every single day. Hindi lang sa trabaho, pero outside of work too. Kasi yung iniikutan nyo at ginagalawan ninyo ay maliit lamang at magkakasama kayo. So now is the right time for you to really Find ways para makisama, makibagay, ganyan, mag-adjust with other people, and be the leader also. Know how to contribute with other people. Hindi lang ikaw ang tatanggap ng mga tulong nila, ikaw din magbibigay ka rin ng tulong mo, ng expertise mo, kung ano yung makakayanan mo as of this moment para yung camaraderie and also yung harmony sa inyong grupo ay manatiling maayos at walang drama, walang conflict. Alam ko mahirap. That's what I'm hearing. Very mahirap, very matagal ang proseso ng pag-adjust, pero makakaya mo yan because alam kong alam mo kung ano yung mga bagay na handa mong gawin for your family and for your future. So this time, work with other people, cooperate, and be a team leader or team member at marunong kang makisama sa iba, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Empress card, meron kang gustong bagay na magbunga this time. Pwedeng literal na manganganak ka, meron kang nagbubuntis ka ba this time, o may plano kang ang mag-conceive, kaya may mga bagay kang handang gawin just to get this. Or for others, meron kang binubuo na passion project, negosyo, o sa trabaho, meron ka bang, kaya ka nagpapagod sa trabaho na yan kasi yung sweldo iipunin mo for creating this or creating that, magbayad sa ganito, magbayad ng mga bills o mga hinuhulugan na something. So marami ka ngayong ginagawa para magbunga yung pangarap o yung goals. Kasi si Empress para siyang buntis na babae at ipapanganak niya yung bagay na matagal niyang inaasam. So ano yung matagal mo nang inaasam na pilit mong tinatrabaho ng mahabang panahon o pinagsumikapang mabuo, kaya handa kang sumugod sa mga bagay na gusto mo at nilalaan mo ang iyong buong puso para dito. So this time around, you are being encouraged to trust the higher power, trust God, and trust yourself. Na kakayanin mo to ano man ang mangyari. Because I'm seeing here, napakaganda nitong pangarap mo at napakaganda nitong goals mo para sa iyo, para sa pamilya mo for the next 3 years, I'm seeing. So this is the right time for you to really focus and wag kang panghihinaan ng loob. The Empress cards being clarified by the Four of Cups. Yes, meron kang hinahanap. Ito na lang pala. With the Four of Cups, sinasabi dito na parang ito na lang yung hinihintay mo na missing sa buhay mo this time. Ito na yung parang feeling mo kapag nakuha mo to. Yes, I'm going to the next level of my life. Yes, ito na lang po God ang hinihintay ko. Please, ipagkaloob mo na. Matagal ko po itong pinagtrabahuhan, itong fourth cup na to. Ito yung super, super desire mo to. And you're willing to work hard and get it no matter what. So congratulations kasi nakikita ko na nakikita ni God ang iyong mga hard work because din naman, no, ito yung katuparan with the Ace of Pentacles in the near future. Makukuha mo yung blessings and swerte and a bountiful, bountiful, bountiful blessing from God. Bigay niya ito, itong Ace of Pentacles, kaloob niya ito. Hindi niya ito ibibigay basta-basta kung kani-kanino. Ito yung nilalaan niya for a very specific person and napakaswerte mo, Taurus, because isa ka sa mga yon.
In the near future, yung pinaghirapan mo at bunga ng iyong mga tinrabaho ay narito na. So congratulations. Kung ano man po yung pangarap mo this time, whether bahay, lupa, o kaya to send your kids to a private school, halimbawa, o kaya panggamot sa mga iyong family members na nangangailangan, now is the right time for you to really tread this path para maabot mo itong area na ito. Okay? The Ace of Pentacles being clarified by the Strength card. Ooh, this really is something na talagang, like I said kanina, bunga ng iyong pagkatyaga, hindi ka sumuko. This is a reward. Reward for your hard work. Someone noticed your dedication sa trabaho and meron ako nakitang incentives o kaya aumento sa iyong sahod o kaya pagtaas ng iyong posisyon. Something na talagang deserve mo at pinaghirapan mo. So, this pentacle is also requiring you, Taurus, na pangalagaan mo siya. Magkaroon, kasi pag dumarating yung mga bagong swerte sa life natin, merong fear dyan na parang kakayanin ko ba tong panghawakan, kakayanin ko ba tong makuha, kakayanin ko ba tong ipaikot, o kaya deserve ko ba talaga to? Saan ko to dadalhin? Baka mamaya biglang maubos o biglang mawala. So there are fears minsan kapag may nakukuha tayong blessing. Ano? So sinasabi sa'yo ng spirit guide, so pagkatiwalaan mo iyong sarili, deserve mo ito, hindi, tanggalin mo sa isip mo yung takot na biglang mawala o biglang maubos, ganyan. So make sure lang that you are taking care of this blessing and maging gentle ka rin sa iyong approach so that mapakinabangan mo to in the long run. Okay, Taurus? In the area for challenge this week, April 14 to 20, challenge sa'yo ang maghintay, pasensya, pagtsatsaga. Syempre, dadaanan mo ito with the Four of Cups, with the Empress, binubuo mo pa lang siya eh. At alam mong yun ang importante sa'yo, tapos susugod ka, handa kang ipaglaban ito ng iyong buong puso. So you're working on everything, handa ka, like I said kanina, handang-handa ka naman, di ba? So, I know, ang isip mo ngayon, ang mata mo nakatutok sa result, nakatutok sa goal, di ba? Parang ini-imagine mo na kung ano yung itsura ng goal kapag nasa kamay mo na. At yung bagay na yon, yung moment na yon, nagbibigay sa'yo ng pagkaatat o pagkabalisa na parang kailan ko makuha, kailan ko makuha, I need this now, I need this now, kailangan ko na makuha. Makukuha mo naman siya, pero ngayon kailangan mo to talaga magtiyaga at saka maghintay. Wag mo daw pangunahan, don't force things. Sinasabi na parang sa paghihintay mo kasi, dahil naiinip ka nga, bigla may gagawin kang aksyon na hindi naman kailangan, hindi naman karapat dapat, hindi kailangan. Kaya ayan, magiging komplikado, magiging magulo, lalayo tuloy yung outcome mo, yung goal mo, imbis na makuha mo na by this time, biglang umurong because may ginawa kang kakaiba. So make sure na trust God, trust yourself, trust the high power na ipagkakaloob niya sa'yo with the High Priestess here. Kaya huwag ka na masyadong gumawa ng unnecessary things. Just go with the flow, go with the process. Huwag mo i-shortcut and be patient. Okay, Taurus? The Temperance card is being clarified by the Queen of Pentacles. May dalawang queens ka dito. Sinasabi sa Queen of Pentacles, your resources. This time, I don't know why, pero dahil nga sa pagkaatat, parang Baka malihis ka, baka mawalan ka ng focus sa bagay na ito. Parang dahil nakikita mo, ang tagal naman to, walang nangyayari. Sige, kunin ko na nga yan. Biglang pupunta ka sa ibang goal o pupunta ka sa ibang blessing, pupunta ka sa ibang path. And then, mapapabayaan mo na itong isa, sayang yung potential, konting-konti na lang ang kailangan mong gawin na paghihintay, hindi mo pa nagawa. And then, biglang madedelay yan kasi may iba ka ng pinuntahan na path. So, make sure na huwag kang papalihis sa mga bagay na gusto mong gawin. You have everything that you need. Feeling ko kasi natatakot ka na baka hindi mo na kaya, wala ka ng resources, wala ka ng kakayanan, o baka magkulang yung gagamitin o yung meron ka now sa paghihintay. That's what I'm hearing. So, ang challenge sa'yo is to keep that faith. Kahit na ngayon medyo struggling with what you have, parang kulang na kulang, kailangan ko na ito makuha para mag-solve yung mga resources na kailangan ko. Pero ang challenge talaga sa'yo ay keeping that faith and keeping your eye on the prize. Okay? In the area of your fortune, Taurus, meron kang the Three of Swords. Moving on, moving forward. This is the time for you. At dumating na siya, na parang na-realize mo na na unti-unti na naghihilom yung pain from the past. Nahiwalay po ba kayo o meron kang masakit na karanasan from a certain endeavor, certain trabaho or negosyo na parang hanggang ngayon dala-dala mo pa rin yung sakit at saka bad experience na yan. But since sa era siya ng fortune, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na this time, makakapag-move forward ka na, biglang gagaan na yung pakiramdam mo and magkakaroon ka na ng kalinawan na, okay, hindi ko na pala kailangan mag-dwell pa sa bagay na ito. I'm ready to move forward. I'm ready to face the future and ibaon na sa limot o tanggapin na sa sarili ko na what happened, happened. And unti-unti gagaan ang iyong pakiramdam. Merong healing pagdating sa buhay mo this time. Also for others na may physical health din na kailangan binabantayan. Now, unti-unti ka na pong gagaling. So congratulations. Moving on, moving forward with the Three of Swords. You have the Six of Cups. Yes, it's all about in your past, something sa buhay mo no nakaraan na nagpasakit talaga sa'yo, nagpadurog sa iyong puso o nagpabagal sa mga goals mo and nahirapan ka rin mag-trust. That's what I'm hearing. Nahirapan ka rin, parang nanliit ka rin sa sarili mo. So this time, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na yung mga nangyari sa nakaraan, baunin mo yung lessons doon para lalo kang maghilom, para moving forward, maging bagong ikaw ka na and hindi ka na muling babalik pa no sa mga dating pagkakamali and dating negative space na pinanggalingan mo. And you are a renewed and full of wisdom na Taurus this time. So congratulations. May pagbabago sa life mo, a transformation. The area of your divine advice, you have the Judgment card. Ang advice sa'yo ng spirit guides mo ay magising ka daw sa katotohanan. That's very specific. That's very diretsong advice. Meron daw sa life mo this time na parang ini-ignore mo. Alam mo na yung totoo pero ayaw mo pa rin gawin o ayaw mo aksyonan. Now is the right time daw para magising ka. Your spirit guides are giving you signs and synchronicities para malaman kung ano yung dapat mong gawin. Parang tinatapik-tapik ka nila.
Pagkatiwalaan mo daw ang iyong intuition, huwag mong baliwalain yung kutob at nararamdaman mo and always act on it, okay? Whether sa trabaho yan, relasyon, o kaya sa buhay, negosyo mo, o sa family mo, I'm hearing, para may kailangan ka ng aksyonan and pakinggan mo ang kutob mo. May naramdaman ka ng katotohanan pero ayaw mo lang harapin. Now is the right time to take action. The Judgment cards being clarified by the Moon. Answers. Sinasabi dito na maraming mga nakatago sa iyo, Taurus. Sekretong hindi mo alam o mga bagay na pilit tinatago sa iyo. And this is the right time for you na harapin na ito. Meron ka na nararamdaman dyan eh. That's what I'm hearing. Dalawang moon ang lumabas sa iyo. There are secrets hidden from you in the dark. At kailangan mo lang kalkalin yan para makalaya ka na rin and have this new life. I'm hearing very, very specific for a very specific Taurus. Kung nararamdaman mong parang merong nakatago at nililihim sa'yo, now is the right time for you na harapin na iyan. At actionan mo kung ano yung nafe-feel mong tamang action para dyan. Okay? Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have number 23. Kung importante po sa inyo number 23, this is a confirmation that this reading is for you. Eagle Spirit. Nakita pa ba kayo ng agila anywhere? This is a confirmation that this message is for you. Spirit has your back. Like I said kanina, protektado ka ng iyong spirit guides, kaya huwag ka mag-alala kung ano mang hakbang ang gagawin mo from now on. Another message, you have listen to your intuitive signals. Ooh, they are real and will guide you in the right direction. Sabi ko sa'yo, di ba, makinig ka lang sa iyong intuition, dadalhin ka niyan sa tamang landas at tamang life path, okay? Pag nararamdaman mo na, pakinggan mo yun at actionan mo. Ito pa ang message na kailangan pagtuunan ngayong buong linggong ito, Taurus. You have surrender. I can release my need to control. Like I said here, wag shortcuts. Gawin mo lang yung proseso, wag kang mainip, wag kang gumawa ng unnecessary things na magpapabagal sa outcome na desired mo. Surrender to the control, okay? Ang yung outcome na napakaganda, we have the Ace of Wands, new life, new beginning. Congratulations. Sa pagkatapos ng linggong ito, may bagong simula na darating sa'yo. Aksyonan mo daw yung dapat mong aksyon at pagkatiwalaan mo ang sarili mo. Mag-move on ka na and daanan mo ito mga bagay na kailangan prosesong daanan. Ipaglaban ang gusto mong ipaglaban with your whole heart. And I'm seeing here talagang kailangan mo din ng pakikisama with other people. That's what I'm hearing. With the Ace of Wands, I'm seeing here bagong simula. And don't be fearful of a new beginning. Dala ito ng iyong sipag at pagkasakripisyo and the vision of the future. Pagkakaloob sa iyo at the right time. With this moving on, para nakikita mo na yung potential ng bagong buhay for you. Congratulations, Ace of Wands being clarified by the King of Wands, yes. With a new beginning in your life, a new opportunity, pwedeng bagong trabaho, bagong negosyo, something na bago sa buhay mo na pagkakaabalahan mo. Kailangan mo daw dito ng tapang and dedication, motivation to pursue this. Use your past experiences. Tulad ni King of Wands, ginamit niya lahat ng Napagdaanan niya sa past as lessons or experiences, as additional skill para panghawakan to mga bagong darating sa life mo. And you will go further in life. Huwag kang mag-alala. You are protected by your spirit guides and your high priestess is here telling you what to do based on your intuition. Kaya laban, so good, kunin ang magagandang bagay na paparating sa'yo. And huwag kang panghinaan ng loob, ha? Maging matapang ka at angkinin mo yan because that is deserve na deserve mong makuha yan sa life mo, Taurus. So, Taurus, that is your April 14 to 20 reading. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.